Paano ito? Panoorin niyo to.
Sa lubid, sabay-sabay, tumalon, walang sablay. Group effort ang game na ito. Meaning, sabay-sabay kayong tatalon sa jumping rope. Sampung beses iikot ang jumping rope. Kapag may isang sumabit, out! At ang matitira, may naghihintay na parusa. Tandaan, sabay-sabay at walang sasablay.
Okay!
Okay, mukhang ready-ready na ang ating mga guests.
Teka, teka lang mga guests. Bale, atas na kayo ng konti kasi baka mamaya mahulog kayo sa mga kamera natin. Ano?
Ito na, reminder lang ha. Kailangan sabay-sabay kayong tatalon. Kapag may sumabit, out!
Ready?
Okay, ready, sis, go! Okay, wait lang, wait lang.
Stop, stop, stop!
Sino nakalusot?
Wait, wait, wait.
Diana, hindi nakalusot. Si Diana.
Si, ah, si Pauline nakalusot. Diana hindi nakalusot.
Diana, sorry you're out.
You're out.
Ikaw din, hindi ka nakalusot.
Okay.
Sorry you're out. Okay. Again. Ito ako, dito ako.
Okay.
Mahirap pala ito pag marami.
Uy, kailangan tuloy-tuloy ito! Jumping rope eh! O, ito ngayon, tuloy-tuloy na ha. Ito na, tuloy-tuloy na. O, practice lang yon.
Practice yan.
Kasi nga, jumping rope, kailangan ganun-ganun, tuloy-tuloy. Ay!
Okay, L V and Osang. Paano si Pauline? Kalahati in, kalahati out. Out.
Suma, o out. O tatlo na lang natitira.
Out.
Ito na, tuloy-tuloy, guys, ha?
Tuloy-tuloy ito.
Two, three! Ay! Ay! Ay!
Galing! O, dalawa na lang kayo natitira.
Maverick.
Yung dalawang payatot. Okay.
Ayan na yung dalawang payata, payat. Ay! Si Betty!
Oh, si Charis!
So, si Charis lang ang gagawa ng consequence?
So, eto na.
So, ikaw ang gagawa ng consequence.
Yes.
<laughs>
Pero, one million.